Inyo bilang warning na kapag kayo po ay nagmura sa Quadcom hearing na ito, I will make a point of order on you. Dihinto ko lang po yung pakikipag-usap na ito ni Delgra sa ating presidente para po makapa-, maki-, makapakinig po sa akin ng tama. Inimbitahan ko ho kayo. Nagpunta ho kayo, Mister President. Ang kahilingan lang po namin dito ay sana po naman respetuhin po ninyo ang Quadcom hearing na ito sa pamamagitan ng hindi paggamit ng mga vulgar words, Mister President. Sapagkat gusto kong sabihin sa inyo bilang warning na kapag kayo po ay nagmura sa Quadcom hearing na ito, I will make a point of order on you. Sa isang pagkakataon, tinawag niyo ang Diyos na stupid, Mister President. Tinanggap po namin yan sapagkat kayo'y Pangulo. Oo. At nagpapasalamat ako. Hanggang ngayon po, buhay pa kayo.